O Amang Banal, kami lumalapit sa iyong trono ngayon, hindi bilang karapat-dapat, kundi bilang mga anak na nauuhaw sa iyong presensya. Hinuhubad namin ang bawat takot, galit, at pagdududa sa paanan ng iyong krus. Hayaan mong ang iyong espiritu'y bumalot sa aming bayan, gaya ng apoy na bumaba sa mga apostol. Ang langit ay hindi sarado. Ito'y bukas sa panahong ito, at tinatawag mo kami na muling mabuhay. Punuin mo kami ng alab ng panibagong pananampalataya na hindi magigiba ng bagyo. Itindig mo ang aming mga puso mula sa abo ng kabiguan at itanim ang binhi ng pag-asa. Ito ang oras ng panunumbalik, panahon ng pagpapagaling, at sandali ng pagkilos ng iyong kamay. Hindi na kami mananatiling tahimik. Kami babangon sa kapangyarihan ng iyong pangalan. Sa gitna ng mga sigaw ng digmaan at pagkawasak, naririnig pa rin namin ang iyong bulong. Ako ang iyong Diyos, hindi kita pababayaan. Kami ay tulad ng tuyong buto sa lambak ng Ezekiel, ngunit ngayo'y hinihipan mo ng hininga ng panibagong buhay. Bawat isa sa amin ay tinatawag mong muli sa paninindigan, sa kabanalan, sa pag-ibig na hindi naghihintay ng kapalit. O Diyos ng mga martir, ng mga tumindig sa gitna ng apoy, ihulog mo rin sa amin ang katapatan ni Charles Lwanga. Sa mundong mapanlinlang, kami humahawak sa katotohanan na hindi matitinag. Ang iyong salita ay buhay. Patawarin mo kami sa aming pagkakalimot. Iunat mo ang iyong kamay at hipuin ang aming kaluluwa. Mula sa kadiliman ng kahapon, inilalabas mo kami patungo sa liwanag ng iyong presensya. Ito ang aming sigaw. Gawin mong banal muli ang aming mga tahanan, simbahan at mga puso. Sa oras na ito kami sama-samang lumuluhod sa harap ng iyong altar, humihingi ng panibagong apoy. Hindi apoy ng poot kundi apoy ng pag-ibig. Ibinubuhos mo ang langis ng kagalingan sa bawat sugat ng kaluluwa, sa bawat kirot ng nakaraan. Hindi mo kami tinawag upang manatiling sugatan, tinawag mo kami upang maging mga tagapagdala ng liwanag. Aming Ama, palambutin mo ang mga pusong naging bato dahil sa pighati. Ang iyong krus ay nananatiling sagisag ng kapatawaran, kaya't kami tumatanggap ng biyaya ngayon. Isinusuko namin ang bigat ng pagkakasala at inaangkin ang kalayaan na binili sa dugo ni Kristo.
Sa krus natapos ang tanikala, sa pagkabuhay nagsimula ang aming panibagong kabanata. At ngayon kami itinatawagan mong maglakad sa tagumpay na hindi galing sa mundo, kundi sa iyo. Ang iyong mga pangako ay hindi napapako. Ito'y totoo kahapon, ngayon, at magpakailanman. Kaya't ipinapahayag namin ang salita sa aming bayan. Ako'y dumating upang sila'y magkaroon ng buhay, buhay na masagana. Juan 10:10. O Espiritu Santo, hipuin mo ang bawat sulok ng aming mga tahanan, alisin mo ang espiritu ng takot at palitan ng kapayapaan. Muling itindig mo ang ama na napanghihinaan, ang inang nalulumbay at ang kabataang naguguluhan. Ang bawat tagpo ng aming kahinaan ay pagkakataon mong ipamalas ang iyong kalakasan. Buksan mo ang mga pintuan na isinara ng tao at buksan mo ang aming paningin upang makita ang iyong pagkilos. Itaas mo ang mga dumausdos sa lusak ng kahihiyan at bihisan mo sila ng korona ng dignidad. Ang iyong salita ay parang espada, pinuputol ang kasinungalingan at ipinagwawagi ang katotohanan. O Panginoon, pinupuri ka namin sa gitna ng unos, sapagkat ang iyong tinig ay mas malakas kaysa alon. Sa bawat panaghoy ng mga banal, ikaw ay tumutugon, hindi kailanman huli kundi laging tama sa oras. Kami ay bahagi ng sambayanan ng mga tinubos, mga nilinis ng iyong dugo at hindi na alipin ng kahapon. Ngayong Hunyo 3, ipinapaalala mo sa amin ang kwento ng mga martir, hindi lang upang alalahanin, kundi upang tularan. Ang kanilang pananampalataya ay naging ilaw sa dilim at kami ngayon ay inaanyayahang sumunod sa liwanag na iyon. Mula sa Uganda hanggang sa bawat sulok ng lupa, ang dugo ng mga banal ay sumisigaw ng panibagong sigla sa iglesia. O Diyos ng kasaysayan at kinabukasan, Ikaw ay kumikilos muli sa aming panahon, kaya't kami ay umaasa, nananalig at lumalaban, hindi sa aming lakas, kundi sa iyo. Bayan ng Diyos, ngayon ay panahon ng paggising, hindi sa ingay ng mundo kundi sa bulong ng banal na Espiritu. Ang mga pader na humadlang sa iyong panalangin ay guguho, gaya ng Jericho na sumuko sa tugtog ng pananampalataya. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang iyong pangangailangan, sapagkat alam ng Ama ang lahat bago mo pa sambitin. "Tumawag ka sa akin at sasagutin kita," sabi niya sa Jeremias 30:3. At ngayon siya'y nagsasalita. Ang iyong pagod ay hindi panghabang panahon. Ang iyong gabi ay may umagang darating.
Sa katahimikan ng puso, isinusulat ng Diyos ang bagong kabanata mo. Hindi ito katapusan. Ito'y pagsisimula ng isang dakilang pagpapanumbalik. At ikaw ay bahagi ng kanyang plano. Hindi iniwan, kundi itinatag bilang saksi ng kanyang kabutihan. O Espiritu ng katotohanan, isuko mo ang mga kasinungalingang bumihag sa aming isipan. Punitin mo ang mga ulap ng panlilinlang at hayaang lumiwanag ang araw ng katotohanan ni Kristo. Kami ay tinatawag mong muling magmahal, hindi ayon sa laman kundi ayon sa krus. Ang sino mang kay Kristo ay bagong nilalang, ang dati lumipas na, narito't ang lahat ay bago na. 2 Corinto 5:17. Dahil dito, tinatanggap namin ang bagong pangalan, ang bagong lakad, at ang bagong puso. Wala nang takot sa kahapon, wala nang tali ng kahihiyan. Ang tanging tinig na sinusundan namin ay ang tinig ng pastol na mabuti. At sa iyong paggabay kami hindi maliligaw. Mga anak ng liwanag, huwag kayong maniwala na ang inyong mga luha ay walang saysay. Bawat patak ay iniipon ng Diyos gaya ng mahalagang langis sa sisidlan ng kanyang awa. Iyong ibinubungkal ang lupa, iyong dinidilig, iyong pinayayabong ng sagana, Awit 65:9. At ngayon siya rin ang nagbubungkal ng iyong puso upang doon itanim ang panibagong pananampalataya. Ang mga panahon ng pagkatuyo ay nagturo sa iyo kung paano uminom sa tamang bukal. Ngayoy iniimbitahan ka niyang lumapit sa batis ng buhay na hindi nauubos. Ito ang panahong ang mga tuyo ay muling mamumunga at ang mga basag ay magiging daluyan ng biyaya. Hindi sayang ang paghihintay, hindi sayang ang pananampalataya. At sa oras na ito, itinatayo kita sa harapan ng mga anghel at ng langit na nananahan, hindi dahil sa iyong kakayahan, kundi dahil sa kanyang pag-ibig na walang kapantay. Tumingin ka muli sa krus, doon mo makikita ang sukdulan ng habag at simula ng pag-asa. Hindi ka binuo para lang mabuhay. Binuo ka upang magliwanag, upang magdala ng katotohanan. Ang apoy ng mga martir ay hindi pa patay. Ito'y naninirahan ngayon sa iyo, humihingi ng pagsiklab. Ipagpag mo na ang alikabok ng takot, sapagkat ang panahon ng pagkilos ay dumating na. Hindi tayo binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at disiplina. 1 Timoteo 1:7. At sa kapangyarihang ito babangon ka. O Panginoon, isinusuko namin ang mga altar ng pagdududa na itinayo sa aming mga puso. At ngayon, kami nagtatalaga ng bagong dambana, puno ng pagsamba, pananampalataya at tiwala.
Ang bawat kabiguan ay pinalalampasan ng iyong biyaya at ang bawat sugat ay sinisilihan ng pag-ibig. Kung paanong binuhay mo si Lazaro mula sa libingan, ganoon mo rin binubuhay ang aming mga layunin. Muling bumabalik ang pananabik sa banal, sa kabanalan, sa panalangin, sa iyong salita. Itinataas namin ang aming mga kamay, hindi para humingi lamang, kundi para tumanggap at sumamba. Ang katahimikan ng langit ay nagiging bulong ng pagyakap sa aming kaluluwa. Hindi na kami tulad ng dati, sapagkat ikaw ay narito ngayon. O Kristo na buhay, ipako mo ang aming lumang sarili sa iyong krus at itindig ang bagong nilalang. Sa iyong mga sugat kami gumagaling, sa iyong dugo kami nalilinis, sa iyong pangalan kami naliligtas. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, tayo ay pinagaling. Isaiah 53:5. Kaya't ito ang oras ng himala. Hindi dahil sa aming hinihingi, kundi dahil ikaw ay tapat. Ang mga pusong watak ay pinagsasama mo. Ang mga kaluluwang ligaw ay tinatawag mong pabalik. O Banal na Espiritu, bumaba ka gaya ng ulap, sa bundok gaya ng apoy sa altar. Hipuin mo ang puso ng mga bata, kabataan, magulang at matatanda. Walang pinipili, pagkat ang kaligtasan ay handog sa lahat ng tumatawag sa iyong pangalan. Ngayon, naririnig ko ang tinig ng Panginoon na nagsasabi, "Muli kitang itatayo, hindi ayon sa nawasak, kundi ayon sa disenyo kong banal. Ang iyong pagkatao ay hindi batay sa iyong nakaraan, kundi sa aking plano. Ako ang gumagawa ng bagong bagay. Hindi mo ba ito nakikita?" Isaiah 43:19. Kaya't huwag ka nang manatili sa pagkakakulong ng kahapon. Lumabas ka, may pinto na ngayon ay bukas at may kamay na nakaunat upang akayin ka. Ang iyong dila ay muling aawit. Ang iyong paa ay muling sasayaw sa lupa ng pangako. Ito ang panahon ng pagsibol, sapagkat ang ulan ng biyaya ay bumubuhos. Wala nang tanikala ng kahihiyan na makakapigil sa anak na minahal at tinubos. Ang dugo ni Kristo ay sapat, sapat upang palayain, linisin at gawing bago. O kapatid, ikaw na nagtatago sa anino ng iyong kabiguan, lumapit ka sa liwanag. Ang Diyos na nagpatawad kay Pedro, kay Pablo, ay siya ring nagpatawad sa iyo. Kung tayo'y magkukumpisal ng ating mga kasalanan, siya'y tapat at banal na magpapatawad. Rin Juan 1:9, Tanggapin mo ito hindi bilang isang ideya, kundi bilang isang katotohanang nagpapalaya. Hindi ka makasalanan na lang. Ikaw ay anak, tagapagmana, tagapagdala ng pag-ibig, at sa bagong pangalan mong ito, ikaw ay tinatawag na maglingkod. Ang bayan ng Diyos ay muling itinatayo, hindi sa ginto o pilak, kundi sa buhay ng mga banal na handang sumunod. Ikaw ay tinatawag hindi upang maging sikat, kundi upang maging tapat. Ang panawagan ay hindi para sa ilan lang, kundi sa lahat ng may pusong handang tumugon. Hindi mo kailangang perpekto. Kailangan mo lang maging bukas. Narito ako'y tumatayo sa pintuan at tumutuktok. Pahayag 3:20. Ngayon, buksan mo ang pintuan at hayaang si Kristo ang pumasok at gawin niyang templo ang iyong buhay. Ang iyong bahay ay hindi na pugad ng pag-aalala, kundi altar ng pagsamba. Ang iyong pamilya ay hindi basta lahi. Ito'y tinawag na banal na angkan. O Diyos ng katapatan, sa mga panahong kami walang lakas, Ikaw ang aming haligi. Ipinapaalala mo sa amin na hindi mo kailanman kinalimutan ang iyong mga pangako. Ang langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita ay hindi lilipas. Mateo 24:35. Kaya't sa bawat niluhuran naming panalangin, may tugon ka ng inihahanda. Hindi ka natutulog, hindi ka nabibigla, ikaw ay kumikilos. At sa panahong ito ng ministrasyon, tinatahimik mo ang mga bagyong nasa loob namin. O kapatid, marinig mo ang tinig na nagsasabing, "Huwag kang matakot, ako'y kasama mo." At sa katotohanang ito kami nagpapahinga. Mga minamahal, kung narating mo ang dulo ng panalangin ito, hindi ito aksidente, kundi biyaya. Walang pagdapo ng salita ng Diyos na hindi ayon sa kanyang layunin. Ikaw ay dinala rito ng Espiritu Santo punt sa bawat talata na ating pinagnilayan, may binuksan siyang bahagi ng iyong puso. May binuhay siyang apoy ng pag-asa. Ito ay banal na sandali, panahon ng revelasyon, ng pananalig, at ng panibagong pagtatalaga. Maraming salamat sa iyong pananatili, sa iyong pananampalataya, at sa iyong tahimik na pagsang-ayon sa tinig ng Diyos. Ang bawat salita ay hindi lamang para sa isip, kundi para sa iyong espiritu na ngayon ay muling sumisigla. Ang Diyos ay kumikilos, at ang kanyang pagkilos ay hindi pansamantala. Ito ay may bunga. Ito ay magpapatuloy. At ikaw, kapatid, ay bahagi ng kanyang plano. Minamahal, tinawag, at isinusugo. Inaanyayahan kita ngayon na iwan ang iyong pangalan sa mga komento.
Hindi para makita lamang ng tao, kundi upang ito'y maisama sa isang lingguhang panalangin ng komunidad, isang altar ng pananalangin na itinatag sa pag-ibig. Ang iyong pangalan ay hindi basta titik. Ito ay binibigkas sa harap ng trono ng Diyos ng may malasakit at intersesyon. Linggo-linggo, pipiliin ng may pag-iingat at panalangin ang mga pangalan para sa mga tiyak na intensyon, ngunit ang bawat isa, bawat nagkomento, ay isasama sa mga panalangin ng katawan ni Kristo. Ikaw ay hindi nag-iisa sa labang espiritual. May bayan ng pananampalataya na lumalaban kasama mo. Kaya't huwag matakot, sapagkat sa panalanging sama-sama, may tagumpay na hindi kayang hadlangan. Ang langit ay tumutugon kapag ang bayan ng Diyos ay lumuluhod at nananalig. Kung ang mensaheng ito ay naging liwanag sa iyong gabi, maging bahagi ka ng pagpapalaganap ng liwanag na ito. Mag-subscribe sa channel na ito, i-activate ang bell notification, at maging handa sa mga susunod na mensaheng ilalathala dito. Ito ay hindi lamang serye ng mga salita. Ito ay daluyan ng salita ng Diyos, ng panalangin at ng revelasyon. Sa bawat mensahe, may bagong tagpo sa Diyos. Sa bawat panalangin, may panibagong tagumpay. Ang iyong espiritual na paglalakad ay hindi laging madali, ngunit ito'y tapat na tinatahak ng mga tunay na nagmamahal sa Panginoon, kaya't manatili, makinig, at patuloy na lumago sa presensya ng Diyos, sapagkat ang tapat ay laging pinapalakas. Ang mga umaasa ay hindi mapapahiya. Sa halip, sila'y itatayo sa tamang oras. Tanggapin mo ito ngayon bilang paanyaya sa panibagong antas ng pananampalataya. Huwag hayaang mawala ang apoy na ngayon ay sinindihan sa iyong puso. Alagaan ito sa panalangin, sa pagbubulay ng salita, at sa pakikisama sa mga kapwa mananampalataya. Gaya ng limang matatalinong dalaga, panatilihin mong may langis ang iyong ilawan upang sa pagdating ng Panginoon, ikaw ay matagpuang handa, gising, at nag-aalab. Ngunit ang naghihintay sa Panginoon ay muling magkakamit ng lakas. Isaiah 40:31. Ang lakas na ito ay hindi mula sa mundo, kundi mula sa langit. Ito ang nagbibigay ng tagumpay sa gitna ng kahinaan. Hindi ka ginawa para sa pagkatalo, kundi para sa pamumunga, at sa pamumunga ng sagana. At sa bawat hakbang, tandaan mong kasama mo ang Diyos, Siya ang iyong kalakasan.
Ngayon, sa pangalan ni Hesus, ako'y nagpapahayag, bawat tanikala na pumigil sa iyong espiritual na pag-unlad ay winawasak na. Ang mga pinto ng pagkalito, pagdududa at pagkakasala ay isinasara, at ang mga pintuan ng biyaya ay binubuksan. Ikaw ay tinatayo ng Diyos sa bagong kapatagan ng pananampalataya. Mas mataas, mas matatag, mas malapit sa kanyang puso. Ang iyong panalangin ay maririnig, ang iyong pagluha ay may tugon, at ang iyong paglalakad ay may direksyon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, ikaw ay pinapahiran ngayon ng presensya ng langit. Humayo ka, hindi bilang alipin ng nakaraan, kundi bilang sugo ng liwanag. Ang Diyos ay naroroon at kung siya'y kasama mo, sino ang laban sa iyo? Humayo sa kapangyarihan ng Panginoon at mamuhay sa kalayaan ng kanyang Espiritu. Amen.